Na-surprise ako guys, nakita kami ng long time friend ko dito sa Belgium. Bihira kasi ako magbisita sa ibang mga Pilipina dahil busy na rin sa trabaho. At ngayong araw ay Thursday, naglakad-lakad muna kami guys at open market dito sa Genk, Belgium. And please guys, subscribe to my YouTube channels. At napaaga kami, 9:30 ito guys, 10 o'clock open ng mga shop. At magandang panahon ngayon kahit start na ang sobrang lamig. Malamig na naman kami guys. Kaya maglakad-lakad muna kami sa labas. Sunny day din kasi, mainit. Ang sikat ng araw ay maganda pero malamig ang hangin. Ito talaga yung ayaw ko guys, maglakad-lakad tapos wala akong budget. Pero at relax na rin guys, mag-coffee kami maya sa labas. Coffee shop, coffee time. Bonding time namin mag-asawa dahil nasa school ang aming anak. At nagkita kami ng friend ko. Long time no see. At magandang sikat ng araw kahit na malamig ang hangin. At ito guys, oh, ang sarap nito. Ang layo-layo pala. Sabi ko bakit parang ang amoy, ang bango ng amoy, amoy ulam na paella pala siya guys. Maraming, maraming bago dito ngayon sa labas kasi nasa 2 months na rin kami hindi naglakad-lakad. At ito, coffee time muna kami mag-asawa. Sanay talaga ako guys. Oh, isawsaw ko pa yan sa coffee. Sarap ng init ng kape. After more than 1 hour namin paglakad-lakad, para relax na rin kasi guys, ay may pasok ako mamaya. Pupunta muna kami sa shop dahil open na. At magluluto ako mamaya pag uwi ng bahay. Samahan niyo muna ako guys. Akala ko guys, totoo siya. Yung pala plastic. Wala lang. Gusto ko lang siyang hawakan. Sabi ko, parang totoo. Ang ganda nito, plastic din sa gitna. Sa paligid niya, hindi. Totoong flowers. At ito kami ngayon. May hinanap kasi ako guys na gamit na hindi ko makita-kita na wala rin talaga dito. Siguro sa ibang store.
At magluluto ako ng opo, gulay. Philippine food tayo ngayon guys. Talagang araw-araw naman ay Philippine food ako. Hinaluan ko siya ng hipon. Ito na yung panghalo ko guys. Wala akong ibang gulay. Kasi wala na akong available na ibang gulay. Ito yung rice ko. At magluluto tayo. Pagkatapos luto, kain, pahinga konti at magtatrabaho. May trabaho ako mamaya. 4 hours ang trabaho ko sa school. Kaya dapat kumain muna. Ganito lang yung pagluto ko guys. Wala akong bawang dahil naubusan nga ako guys. Dahil nakalimutan ko lang naman. At least, masarap naman talaga siya. Philippine food. Nilagyan ko ng oyster sauce, salt. Kaya, solve na sa akin ito. Masarap na masarap na ganitong pagkain. At simula nang dumating ako dito guys, hindi ako kumakain ng umagahan. Diretso na ang aking umagahan at tanghalian. Sa mga oras nito ay magto 12 o'clock na. At kasama na yung breakfast ko dito. Yes, luto na. Kain tayo guys. Kaya na-feel ko na gutom na ako dahil wala akong breakfast. Kasi kapag sobrang aga, 7, 8, 9, hindi pa talaga ako gutom dito. Hindi katulad sa Pinas. Bakit paggising pa lang, pahinga konti o magluluto at kakain ng breakfast. Dito magkakape lang ako guys, okay na sa akin. Sana guys, mag-subscribe naman kayo at manood. Salamat!